Di ano, dun sa diet maghanap tayo, may ano naman yata doon. Kung hindi man sa baso.
Hanap. Pwede tayo maghanap mas malapit dito, gano'n.
Oo.
Kasi <clears throat> yung explanation mo bro kung bakit gusto
Basta ano to, ito, basta mo.
Oo.
mo na medyo malapit.
Oo.
Anong sabi mo?
Yung explanation mo.
Explain.
Mm.
Una, mahihirapan ako eh.
Ay!
Una, mahihirapan ako.
Pag hatid sundo.
Pangalawa, ano eh. Tawag dito, mamimiss ko to eh. Mas lumayo kasi.
Oo, mas layo, mas malayo.
Baka wala internet.
Mm.
Di magre-reply.
Oo, di na-reply lalo. Patay tayo dyan.
Ah!
Pag walang communication, lalong sasama ang ano, ang relasyon.
Ay!
Joke lang.
Oh, tatanong mo na si ate mo, Pia.
Oy, alisin mo yung joke. Alisin mo.
Okay, walang joke, walang joke.
Tanong mo si ate mo, Pia.
Ayaw niya dito sa malayo.
Oo. Sabi mo, thank you, baby ko.
Naintindihan namin.
Gusto kasi ni Kuya Edo yung isang tawag mo lang nandiyan kaagad siya. Yung hindi na siya magta-travel pa ng mahaba.
Kasi maganda lagi naman sa bagasbas eh. Gusto naman siguro ni Kuya Edo, lagi naman mga paghahapon mga bagasbas. <laughs>
Tama yun.
<laughs>
Maganda baga yung ano baga, pagpagod ka sa pagbablog, ano Eds, tapos tawagan, ay, ano tayo dito sa ano, mabilis kaysa dito ang layo, ano.
Hangin-hangin, oo. Oo, mabilis, oo.
Tama.
Pagpunta mo dito ng alas singko, madating ka dito alas sais na.
Tama.
O, hapon na.
Ay, tama.
Mm. Ito kung sakasakali. Itong yung ano mo talaga, yung nasa puso mo.
Nasa puso.
Saan mo gusto?
Gusto ko po yung ano po talaga yung may mapag-aanuhan po ng man ininegosyo po. Tapos madami pong tao po baga.
Tapos?
Para po 'pag mabenta po 'di madami pong mabili. Dito po kokonti man po ang ano nakatira.
Pero anong pinapurpose mo yung ano, negosyo ba o lapit kay Edo?
Tapos yung pag-aral.
Ah, yun nga, yun, yung tanong ni Kuya Robin, ano sa tingin mo?
Di ba? Oo. Oh, di ba? Oh, isang ano lang, isang point lang, may dalawang ano, di ba pag sabi natin na pag target natin isa, pero dalawang tama.
Isang tanong, isang sagot, ah, isang point lang. Oo. Oo, ah.
Oh, eh hindi naman siguro gets ni Kuya Eds.
Ay, guess ko. Two birds in one stone.
Gets mo na?
Mm.
So two birds in one stone.
Negosyo. Oh, yan.
Basta, pag may ano lang. Tama yan, mag-share ka kung anong nararamdaman mo dun sa mga kagaya nito, kung mahirap ba or ano, kasi alam mo yun, pagka nahihirapan ka, syempre, ay, nahihirapan din ako yan eh. Lalo pag ganito, nako.
Asan si Pia? Baka kita ko, nakilig ako.
<laughs> Oo. Siyempre, naisip ka eh. Naisip ka namin.
Saan mo tabayan?
Siyempre, lalo na ako. Ano, finalize mo yung decision. Pag ano,
Siguro po mahanap po muna ng iba.
mm, hahanap tayo. Gusto mo, samahan kita.
Yung mas malapit.
Mas malapit.
<chuckles>
Hmm, para mas makamalapit tayo, mas makapag-bonding ng mabilis na ano. Layo kasi talaga nito. Ayoko nito eh. Ang bihira.
'Pag nakaisip si Kuya Edong mag-jogging-jogging paghapon, madali ka mapuntahan, mag-jogging kayo papuntang Bagasbas, 'di ba Kuya Edu?
<chuckles>
Hmm.
Hmm.
Okay na.
<chuckles> Maano
Maano ka?
Mahanap pa po ng iba. Kayo mas mura po.
Mas mura. Iba lang ah. Ibang lupa lang hanapin mo. Ibang lupa lang.
<chuckles> Lupa po pala. <chuckles> Kaya nga po lupa lang po.
Ha?
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Pambihira talaga.
Bakit? Wala akong sinasabi ah. Wala. Sabi ko lang, lupa lang hanapin mo. Okay? Okay. Ano? Palayo ka ng palayo dyan. Mamaya mati matapilo ka.
Malamig.
Ha?
<chuckles>
Matapilo ka. Hanap tayo. Hanap tayo ngayon. Dapat kasi pinapaalam sa akin yung mga ganyang bagay-bagay. Ngayon ko lang nabigla ako pag sa mga desisyon mo ito.
Opo. <laughs>
Wala ka nang ibang sasabihin sa akin? Hmm?
Yung tungkol po dun sa sinabi ni mama.
Ano?
Ano, may ano po. <chuckles> Yung sa basketball po. Sasabihin ko po sana yun kasi inunahan po ako ni mama. Kinuha po ako ng ano, S K po namin.
Ay, hindi na.
<chuckles>
Hindi po pala narinig kay mama mo yun.
<chuckles>
Wala na.
May balak man po akong sabihin yun.
Hindi ako naniniwala.
<chuckles>
Guys, ang sakit guys.
<chuckles>
Ouch.
<chuckles>
Makasakit. Ay, ano bang gagawin mo dun? Ha? Masayaw ka yata dun eh.
<chuckles> Ma-model man.
<laughs> Model.
Yung an anuhin ko lang naman po yung jersey po niya.
Hmm? Jersey ko? Wala akong jersey.
<chuckles>
Ay. Ikaw ah. Selos mo ako.
<chuckles> Hindi po nagseselos. <chuckles> Naman po kayo maselos. <chuckles>
Ikaw talaga, napakamanhid mo.
Pero wala naman akong choice, wala naman akong magagawa eh. Kung ano gusto mo. Ako lang dito ay susupport. Susupport palagi.
Sabihin ko man po talaga yun. <laughs>
Hmm, narinig ko na, nasabi mo na nga eh. Oo. Ah, basta walang sasayaw ah. Walang sasayaw. Meron oh.
Hindi ko alam.
<laughs> Ano ba yan?
O kasi Muse bro eh. Pag Muse kasi may ano yan eh.
Hmm, nga eh.
May intermission yan.
Okay lang.
Simple lang naman po, hindi man po maano.
Hmm.
Um, sige, simplehan mo lang ah.
Mga simple lang po ano.
<chuckles> Ay, sabagay. Sige na nga, wala naman akong magagawa. Lagi namang wala eh.
Ganun.
Para,
May assurance naman yata bro kay ano, kay Ate Vheancy.
hmm, sige, okay lang.
Ano ba yung assurance na maibibigay mo kay Kuya Edu?
Hindi, gusto niya lang yata para mas makilala siya sa barangay. Saka mas marami din makakita sa kanya eh. Na mas mga boys eh.
Hindi lang sa barangay yung bro, kasi ano yun, paliga yun ng Bomber Mercedes.
Gigigil ako eh.
Nagigigil ako.
<laughs>
Kalma mo lang, Eds. Kalma, kalma.
Tubig, tubig bro, tubig, tubig, tubig. Tubig, tubig.
Grabe na.
Ito, meron siya siya.
Grabe guys. High blood din yata ako guys.
Meron siya.
High blood din yata ako.
Tubig, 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 tubig.
Ito lang nakita ko.
High blood din ako ngayong araw. Nadodoble ang init.
Gusto ko lang naman po yung maano.
Sige na, okay, okay lang nga. <laughs> Support na lang ako. Basta mag-update ka.
Uy!
Oh!
<laughs>
Madaming gwapo dun bro, pag ano, sa ano, mga player.
Ha? Yun nga eh. Tatawagan ko nga si Kuya Robin eh.
Grabe titig niya, no?
Pero,
Oo, kaya hindi naman siya magagagawa. Alam niya naman yung mata ko, C C T V. <laughs>
ay, nako. Nako, Vheancy. Okay ah.
Gaya si Pia, layo pa.
Mm-mm.
Nakitang-kita, oh, si Vheancy malakad.
Kung ako magsisilos talaga ako niyan bro.
Okay na yun.
Mm.
Basta, tiwala naman ako sa kanya.
Ikaw, magsisilos ka ba nun?
Kahit,
Oo, grabe.
Mm, kasi
basta may tiwala na ako sa'yo. Yun na lang magagawa ko eh. Nagawa, ano na eh. Aprobado na eh. Ma-back out pa ba? Hindi.
nakadesisyon na bro, nakadesisyon na.
Mm.
Ang masama dyan, di lang sinabi agad.
Mm.
Oo.
Pero okay lang yun. Okay na.
Grabe titik niya, no? Vheancy kay ano, kay Edu.
Wala po ata kayong tiwala sa akin ay.
Hmm. Wala akong tiwala.
Wala lang siyang tiwala sa mga nakapaligid sa'yo.
Tama siya.
Pero sa'yo, may tiwala si Kuya Edo.
Wala naman po akong pake dun sa mga <laughs>
<laughs> Walang pake. Sige, naniniwala na ako.
Kinikilig si Kuya Ruben.
Tara nga, tara nga.
Huwag mo naman nandiyan na si Tia.
Ano? Tapos na, wala na tayong anong lupa. Hayaan na natin. Kung saan saan pa napunta ang usapan. Oo.
Punta pa sa Muse, ano?
Oo nga eh. Nakagulat.